Oops, oops. Nabangga na. Nasira. Ayan, oh. Bangga na siya. Ayan guys, at ito, nahatid ko na yung aking nanay dito sa Antipolo, Barangay Peñafrancia, kung saan ako dati nakatira. At ayan, at ako'y pauwi na ng bahay doon sa malayong lugar sa Montalban. Ahon tayo dito. Ang tirik ng daan dito guys sa Francia, oh. Sobrang dami na nagtitinda at maraming nagninegosyo dito. Ayan, at pauwi na tayo. Dito tayo, kakanan tayo dito. Ayan. Biyahe pa Montalban. Ano tayo dito? Ayun. Sobrang lapad na ng kalsada. Ayun, masarap magpatakbo dito. Lapad ng kalsada dito guys. Ayan oh, dahil kadikit lang ito ng Pasig at Quezon City. Ayan, kitang kita guys yung mga kabildingan ng Metro Manila. Ayan oh. Pag dito ka banda ay tanaw na tanaw mo. Ayan oh. Joyride lang ngayong araw ng day off. Pagkatapos ihatid ang aking nanay dito sa aking kapatid. Uwi naman ako sa aking bahay doon sa Montalban. Itong highway na to guys ay Marcos Highway. Dire-diretso ito hanggang Cubao. Time check natin, ayan. Alas 10 na pala at mag alas 11 na ng ano. Mga traffic dito. Traffic sa crossing ng ano, Sumulong Highway.
Oops. Medyo basa dito. Dito tayo lulusot. Sala-salabat ang traffic. Oops. Suksukan. Mga ano, mga tricycle, nakaka-counterflow sila. Marikina C5 Libis SM City S Ortigas. Maraming daan dito. Ang ganda rin dito sa Antipolo. Dito kakanan na ako dito guys. Sumulong Highway puntang Marikina. Sumulong Highway. Kanan tayo. Dito tayo. Ayan guys, ay ito, kanan na ako rito papuntang Montalban sa amin. Itong highway na ito guys ay JP Rizal, itong highway na to. Pag bumalik ka doon ay lalabas ka ng sa riverbank. Lusot na rin ang Marcos Highway papuntang Pasig sa C5 pag bumalik ka. Itong ano na to, padiretso na to ay diretso ito hanggang Montalban. Oops, oops. Nabangga na.
Sira. Ayan, oh. Bangga na siya. Sayang. Grabe. Hindi mo talaga maiwasan ang aksidente. Binangga yung nakamotor ng jeepney driver. Nabangga lang naman yung kanyang kuan, yung box. At talaga ingat-ingat sa biyahe guys, at hindi mo alam mga aksidente kung kailan mangyayari. Buti yung UV box lang ang kanyang na bangga. Sira din yung kanyang UV box. Tulad ng UV box ko sa likod, yung GB box, alloy box. Ayan. Diretso tayo dito guys, at ayan, oops. Ayo. Masyadong dikit kasi yung jeep. Sige guys, at update na lang ako mamaya pag na malapit na ako doon sa bahay. Ayan guys, at ito, nandito na ako sa lugar namin. Nandito sa Rodriguez Rizal. At ayan, maraming salamat sa inyong pagsama sa aking motovlog o sa pagbiyahe. Ayan, dito pa rin ako dumaan sa aking dinaanan. Hindi pa rin ako dumaan doon sa highway. Dito ako dumaan sa daang bakal, kung saan medyo maluwag, kunting sasakyan lang ang mga dumadaan. Pag sa highway kasi ay sobrang hassle, napakaraming sasakyan. Kaya ito, umiiwas lang tayo sa siksikan na traffic sa highway. Kaya dito tayo uli dumaan sa daang bakal dito sa Rodriguez Rizal. Ayan, usong-uso, busy-busy ang mga tao guys sa kadidikit ng kanilang mga billboard or poster, dinidikit sa kanilang mga pader sa gilid ng bahay sa pagkampanya ng mga tatakbong mga opisyal ng barangay, mga kapitan, konsyal or SK kagawad man yan. And Tagos pala nito guys, highway na mismo, pinakadulo na ng Rodriguez Rizal. Ito may court dito at ayan yung sementeryo. Ayan, sementeryo dito sa Rodriguez Rizal. Yan ang hangganan ng Daang Bakal. Ang shortcut papuntang C6 Bypass Road at Marikina. Ayan, ayan. Itong lusot natin mismo sa may simbahan ng Rodriguez Rizal guys, ito. Pagdating dito sa highway na mismo ay kakanan na tayo. Ayan. Umuwi agad tayo kasi walang kasama yung aking mag-ina doon sa bahay. Ayan, oh. Dami nagtitinda dito guys ng ano, mga prutas. Lusot natin dito sa simbahan. Ayan, dadaanan din natin dito yung municipal ng Rodriguez Rizal, yung City Hall. Ayan, oh, Christmas na Christmas na guys, ayan, oh. May Jollibee. Ayan, at may Red Ribbon at Chowking. Dito na tayo lumusot. Time check natin guys. Ay, ayan, 11:30 na ng umaga. Malapit ng magtanghalian. Ano yan guys, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking biyahe, sa aking pagmumotovlog. Dito ko na lang po tatapusin ang aking motovlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Shout out po sa aking mga kaibigan sa YT na walang sawang sumusuporta. Maraming maraming salamat po ulit and see you next vlog.